Zodiac sign na malamang yumaman at umakit ng kayamanan pagdating sa future. May mga zodiac sign na sadyang ipinapanganak ng hindi nahihirapan sa buhay. Sila ay napakadaling umangat at napakadaling yumaman. Ang mga zodiac sign na ito ay tinutulungan ng kanilang mga planeta upang makahanap ng magandang pagkakataon. Marami sa mga zodiac sign ang kanilang yaman ay nagmula sa kanilang mana. Ngunit mayroong mga zodiac sign na ang kanilang pagyaman ay nagmula sa kanilang sipag at tiyaga. At lahat ng oportunidad ay ibinigay sa kanila ng kanilang mga maswerteng pagkakataon at hindi nila ito napalagpas. Ang mga zodiac sign na ito ay maalam sa kanilang mga kakayahan at kahinaan. Ang ibig sabihin, ang ating mga zodiac sign ay mayroong kalakasan at kahinaan. Tinutulungan nila ang kanilang sign. Ang kanilang kahinaan ay kanilang binibigyan ng cure. Kung ano ang kanilang kahinaan, nilalagyan nila ng mga malalakas na pampaswerte para makatulong sa kanila. Ang mga pampaswerte na maaari nating matagpuan sa ating tahanan ay maaari nating gamitin. Hindi kailangan ng paggastos ng malaki para maka-attract ng swerte. Ang simpleng pagkilos mo ay maaaring maka-attract ng swerte kung nalalaman mo kung paano ito ginagawa. May mga bagay sa tahanan mo na maaari mong gamitin upang mapalakas ang swerte sa iyong zodiac sign. Ang paggamit ng mga ito ay maaari mong gamitin. Hindi kailangang gumastos ng malaki. Kung nais mo na matuto at malaman kung ano ang iyong mga pampaswerte at para ikaw ay makamit mo ang ninanais mong yaman sa iyong buhay, siguraduhin mong nakasubscribe ka sa aking channel at i-hit mo na rin ang bell button para sa mga susunod na upload, ikaw ay manotify. Tandaan mo lamang na ang swerte ay nagmumula sa pagkilos mo at kung paano mo ito tinatawag o ina-attract para ito ay iyong maakit papunta sa iyong tahanan at mapakinabangan mo ang swerte na para sa iyo. Mga zodiac sign na malamang na yumaman at umakit ng kayamanan pagdating ng panahon.
Zodiac sign na malamang yumaman at umakit ng kayamanan sa tamang panahon. Ang pagiging tunay na mayaman ay higit pa sa pagkakaroon ng walang limitasyon ng credit card o ang isang matabang pitaka na puno ng maraming pera. Ngunit ang pagkakaroon ng kagalakan at karangyaan ng material na kayamanan, karamihan sa atin ay hindi pinanganak sa karangyaan at kayamanan at kailangan gawin ang lahat upang mabago ang kapalaran. Ang ilan sa mga zodiac sign ay kumukuha ng yaman na parang magnet. Hindi sila nahihirapang umakit ng pera at ng swerte sa kanilang buhay. Ang pagyaman ay napakadali para sa mga ilan sa mga zodiac sign. Gusto mo bang malaman kung alin zodiac sign ang mga pinanganak para maging mayaman pagdating ng panahon? Mga kaswerte, ang bidyong ito ay para lamang po sa mga naniniwala sa pampaswerte. At tandaan po natin mabuti na ang ating swerte ay nagmumula po sa ating pagkilos at paniniwala. Ito po ay maaaring magbago dahil po mismo sa ating mga kilos at gawa. Aries, March 21, April 19. Lubos na madamdamin at hinihimok sa kanilang mga layunin. Ang Aries ay hindi natatakot makipagsapalaran upang bumuo ng isang tagumpay. Alam ng sign na ito kung paano magtrabaho ng matalino at laging puno ng ideya. Hindi magsasakripisyo ng anuman upang tamasahin ang kasiyahan at kayamanan sa buhay. Bagamat hindi mahirap para sa Aries ang pag-iipon, sila rin ay may likas na paggasta. Taurus, April 20, May 20. Nangunguna rin sa grupo ng pinakamayayamang zodiac sign ang Taurus. Ang kanilang swerte ay mula sa kanilang naghaharing planeta, ang Venus, na nauugnay sa material na kasaganaan. Ang kanilang pagnanais na tamasahin ang isang masaganang pamumuhay ay nagtutulak sa kanila upang magtrabaho ng husto. Ang Taurus ay maingat at mapagbantay sa mga usapin ng pera.
Leo, July 22, August 22. Ang Leo ay nagsusumikap ng husto para sa kayamanan at pag-iimpok. Nagtataglay ng napakalawak na talento, malikhain at mahusay. Ang Leo ay maaaring makaakit ng yaman at makakuha ng mga business partners at palagi silang nakakaakit ng pananalapi para sa kanilang pangangailangan. Ang Leo ay mayroong matatag na pananalapi. Virgo, October 23, November 21. Ang unang earth sign ng zodiac. Ang Virgo ay pinamumunuan ng planetang Mercury. Ang Virgo ay determinado at napaka-goal-oriented. Sila ay dalubhasa sa pamumuhay ng matalino at hindi itinuturing na gastador. Ang mga Virgo ay umiiwas sa paggastos ng hindi kinakailangan at kusang loob. Sila rin ay mahusay na tagaplano at laging handa. Libra, September 23, October 22. Isang air sign, ang Libra ay pinamumunuan ng planeta na may kinalaman sa pera at kagandahan, ang Venus, at sinasagisag ng timbangan. Ito ang ikapitong astrological sign. Sila ay matalino at malikhain at madaling makakuha ng kayamanan sa kanilang buhay dahil sa sila ay mahusay dumiskarte sa pera. Ang mga Libra ay isa sa pinakamayamang zodiac sign. Pisces, Feb 19, March 20. Ang Pisces ay isa sa mga zodiac sign na nabiyayaan ng marangyang pamumuhay. Sila ay masipag, mapagpahalaga sa pera, pinanganak para yumaman. Ang kayamanan ay madaling lumalapit sa sign na ito. Narito ang summary sa mga zodiac sign na malamang na yumaman at umakit ng yaman sa future. Ang mga sign na ito ay likas sa kanila ang pagiging magaling sa pagkita ng pera. Ngunit lagi nating tatandaan na mayroon tayong mga pagsubok sa araw-araw. Dito natin makikita kung paano natin ito mapagtatagumpayan at magdudulot ito sa atin ng swerte at yaman na ninanais natin. Tandaan lamang mabuti na ang lahat ng mga pampaswerte ay subjective. Ito ay bumabase sa ating mga kilos at gawa at ang mga bagay na naka-impluwensya sa ating paligid. Ngunit kung tayo ay mananatiling focus at Naniniwala tayo sa mga pampaswerteng nilalagay natin at alam natin sa ating sarili na ginagawa natin ang lahat ng pagsisikap para maabot natin ang yaman na ninanais natin. Darating ang panahon na magtatagumpay ang iyong mga naisin. Ang yaman na nais mo ay makakamit mo. Ang lahat ng tao na alam ang kanilang kapalaran ay nagtatagumpay sa buhay.